Tal, akin tong dalawang itlog.
Ah. Mm.
Meron ka na dyan?
Meron na.
Ay, sige. Dapat tuwing umaga ay ganito ang almusal na lutuin mo. Tama-tama sa sinangag pala yan, oh. Masarap. Bago may kape. Ano mo nakuha itong itlog na order?
Okay.
Masarap, ibang klase. May nilagay ka dito ay? Ha?
Wala.
Mm.
Oo.
Yun. Yan na naman yung kumari mo. Kumari mong masiba. Subukan mong alok-alokin yan dito. Sa mahal ng bigas ay huwag mo kasing sanayin na magpunta dito.
Mars! Mars!
Ay!
Gano'n ka?
Kawawa na naman itong ulam natin ito. Pangmamaya pa naman sana ito ay wala. Isang Nako!
Wala, pasok! Nakain kami.
Ano yan, naghaha pa lang?
Oo.
Sa tubig.
Sarap ng ulam niya, Marge, ah.
Tayo nga, ay, bigay lang niya ng may awa. Baka masaluhan pa ng mataba.
Sarap ng ulam niyo.
Subukan mo. Mahal ng bigas ngayon ay. Kaya, astigat. Mahal, mahal ng bigas.
Itlog lang ulam niyo, Mars?
Ay, oo naman, nagkatipid eh, dahil mahal din ang bigas. Bago sasaluhan pa. Eh, mahirap din talaga nga.
Kain.
Utes ka talaga, hindi ka na masabihan din. Sinasanay mo na.
Bakit?
Sinasanay mo, kaya gayaan lagi.
Hindi yun.
Sige nga, at ako ay nagugutom na rin eh.
Sa hirap ng magtrabaho araw-araw, pambili ng pansamahan ay masaluhan mo pa.
Sige na, meron pa dyan isang itlog, Mars.
Ah, sige, makakain ako muna ha. Sarap ng itlog, Mars eh. May kanin ka pa dyan?
Meron pa ay.
Marami ka sinaing?
Mm.
Yun, ipakain mo na yun. Tirang kwan doon. Total naman na eh. Wala.
Mahingi ako ha. Kuha ako doon.
Masasanay talaga. Pabungo lang talaga yan, yung mga ganyan. Magkapabungo lang yan. Kahit pa sabihin, araw-arawin ka niya. Magaling pa naman magtsimpo. Pag oras ng kakain ay diyan natatawag na.
Kumain ka na ng kumain dyan, Mars.
Sige.
Kumain ka na ng kumain. Huwag mo nang yung pansinin.
Ay, lamasing ko yan. Kayo na lang kaya magsama. Kayo.